Kabalo ba mo nga naay eat all you can dinhi sa Kauswagan? Dili na ka magproblema kung gusto ka mokaon og lami nga klase-klase nga mga sud-an. Kay halos naa na dinhi tanan ang imong mga paborito. Naay mga seafoods, manok ug baka. Og naa pod sila'y mga dessert like macaroni salad, buko salad, suman ug mga drinks. Imagine, for only 250 pesos, kini tanan pwede na nimong matilawan. Grabe. Yo, what's up mga sir? Welcome sa atong Kaon Serye Episode 12. Naa ta karon nagsuroy-suroy sa Kauswagan, Lanao del Norte, dinhi sa ilang Fisherman's Wharf, Food Park and Entertainment Center. Sa mga wala kabalo, mao ni ang usa ka suroyanan sa Kauswagan. Nindot kaayo magbanding and mag-chill-chill dinhi kauban ang imong family and friends. Kay kung hilig mo og music, naay mga live band na entertain sa inyo ha.
Forget about the price tag. Think about the
Oh, pwede ba naman sabay-sabay natin? Sing! Come on! Got to believe in magic. That's to a stranger. Got to believe in magic. I think I thought I saw you try.
Ug kung gutomon mo, ayaw kabalaka kay naay daghang pagkaunan na inyong kapilian. But for now, akong i-share sa inyo ang bag-ong open nga pagkaunan nga nag-invite sa atoa. Walay lain kundi ang Golden Mer Sutukil. Naga-offer sila dinhi og eat all you can for only 250 pesos.
Tanaw na to ilang mga food yan.
Naa sila shrimp, adobong atay and batikulon, fried chicken, crabs, tahong, chicken buffalo, kinilaw, pansit, halang-halang og balbakwa. Naa pod sila dessert nga buko salad apan wa na ta kaabot kay nahurot na. Mao ang nabilin kay macaroni salad og suman na lang. Apan goods gyapon na siya kay lami man na. Og ang atong mga drinks. Dako-dako og luag pod ang ilang pwesto. Mao kaya kaayo bahalag unsa mo kadaghan sa imong mga kauban. While nagkaon mo, malingaw pod mo og paminaw og lantaw sa live band. Mao perfect kaayo dinhi suruyan, kan-an og tambayan.
Taekwondo yata yun.
So karon ato na ning hamalon ang ilang mga pagkaon. Pwede ninyo tilawan og kaunon tanan apan i-make sure lang pod na kaya ninyo hutdon ang inyong gikuha. Nagkuha kog kanon, shrimp, batikulon, pansit, kinilaw, halang-halang og balbakwa, dayon suman og pineapple drinks. Goods na ni para sa kuha kay kung makulangan ta, pwede man ta mobalik unya pag nahurot na ni siya. Mao na ni ang atong hamalon. Dili halata nga wa ra ko gigutom.
<laughs> In fairness, mga lamian pod ang ilang mga pagkaon. Lamian ko sa ilang batikulon kay walay anghit. So kung ikaw gigutom o gusto ka mokaon og klase-klase nga mga putahe, dinhi na mo sa Golden Mer Sutokil kay sigurado mabusog jud mo sa ilang eat all you can. Dinhi lang ta kutob mga sir. Daghang salamat sa paglantaw, amping mo permi and God bless.